What up mga kabakyard, magandang umaga sa lahat. Uh, i-share ko lang mga kabakyard kung kung paano gagawin itong yung ihalo natin sa ginataan, yung tinatawag na bilo-bilo. Ayan oh. Yung powder na, anong tawag niyan? Powder na
Malagkit.
powder na malagkit pala ito mga kabakyard. Ganito lang pala paggawa nito. Bumili kayo ng powder na malagkit. Ayan. Ganun lang niya. Ganunin lang. Ayan. Binibilog-bilog niya. Oh. Ayan. Oh. Ayan. Oh. Ayan na siya. Binibilog-bilog yan. Ayan ang powder na yan. Ilagay lang natin sa plato at ibilog-bilog sa kamay eh, lang. Ayan. Bibili lang tayong powder na ganito.
Lagyan ng tubig.
Siyempre, lalagyan natin ng tubig yan na unti. Yung ma mabasa lang siya na hindi siya mag ano ba. Yung malagkit-lagkit na tubig lang na unti. Yan. Tapos bilog-bilogin natin. Ayan na siya. Tapos pupunta tayo doon sa yung gawin naming ginataan. Ah, may nakahanda na yan, oh. May fresh buko. Tapos yan, cream, corn jelly, Jollibee. Jollibee, mali. Saka may asukal, siyempre. Saka siyempre ito yung ano mga kabakyard, yung pinakuluan naming gabi. Gabi yan, at saka may saging. Ayan mga kabakyard. Ayan lang mga kabakyard, paggagawa ng bilo-bilo na ginataan. Siyempre magpakulo. Ayan. Tapos may ano, saging. Ayan. Tsaka ayan may asukal. Siyempre may asukal. May ginataan tayo, gata na press. Tsaka itong corn. Creamy corn. Ayan lang mga kabakyard, ah. Kunting share lang para alam nyo. Tsaka itong ihalo natin na bilo-bilo. Ayan. Maraming salamat at sino pang hindi nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and share. Maraming salamat po. Bye-bye.